Yay! Yay! Merry Christmas po sa inyong lahat. Hindi mapapatigil ng ulal ang aming kapaskuhan. Merry Christmas! Maraming salamat! Merry Christmas, Katide! Merry Christmas! <laughs> niyo na, na Merry Christmas! Pagdamutan nyo na aming nakayanan. Merry Christmas! Merry Christmas. Merry Christmas Kumari ko. Merry Christmas. Merry Christmas. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas. ba may paluto na ako. Thank you! Wow! May panis pa dito na kami! Mamaya! Thank you! Merry Christmas! Ay, Merry Christmas! Uh, ay, Merry Christmas!